Hello mga pamangkin ni Tita, dito na naman kami sa Tieshang Temple. Tieshang, ewan ko basta. So dito na ako bumaba si Tito nandoon pa sa pumunta siya doon sa tinatugtugan namin. Bumaba ako dito kasi gawa nito, ang ganda. So ayun, since mahilig na ako sa pink, <laughs> gandang-ganda ako sa kanya. Ang ganda talaga. Birthday ni Tita ngayon, kaya gagala lang kami. Day off kami ng 7 days. Kaya, ayun, tumapat siya ng birthday ni Tita. Magcha-Chinese New Year. Kaya, may day off kaming mahaba. <laughs> May pupuntahan kami ni Tito ngayon. Hindi ko pa alam kung paano pumunta doon. <laughs> Ayan. Ayun yung Guinness. <laughs> Nag-book na kami ng taxi. Didi. Ayun na si Tito, kasama ko na. <laughs>
Sakit na, may papatak.
Ang ganda nung ano kanina, yung kulay pink doon ano. Hintay lang namin yung Didi. Tapos punta na kami ng Jinli.
Ayun muna tayo mga tindahan ng ano doon.
Sumakay kami ng taxi. Tapos, andito kami. Bali-mali pala yung na anuhan ko na spot. Napin ko na location <laughs> pala. Pero malapit lang. Lalakad na lang kami. Lakad pa kami. Yeah, may puno ng saging dito. Ngayon lang kami nakakita ng puno ng saging dito. No? <laughs> Wow! Kaya may mga bilihan ng souvenir dito. Siyempre, panda. Panda! Panda! Ang cute ng bus.
Medyo malapit-lapit na kami. Hello, ang daming panda. Iba't ibang klaseng ano ng panda. Ayan, nandito na kami.
Oh, yung bag, ingat.
At tito. <laughs> Ayan, si ate. Oh.
Dami.
Daming tao. Go na. Go, go, go. <laughs> Daming tao. Entrance yata ito.
Hmm.
Ayan, mali pala yung entrance namin. Para may sinabi. Kasi may pagpasok mo ay kailangan merong kang ano, kailangan merong ID.
Registered ka muna.
Buti pala dala natin yung passport natin. <laughs> Daming tao.
May entrance nga, ayun oh.
Parang kailangan yata ng ano.
25.
Ayun, may entrance pala. Entrance fee.
Ano? Oh, ikot-ikot na lang tayo.
Nasaan?
Ayun oh, 25, 50.
Ah, okay. Halika. <laughs> Di na kami pumasok kasi hanggang ano lang siya, hanggang 5. Eh ano na eh, 4:30 na. 4:30 ba? Oo, oh, 4:30 na. Kaya mag-iikot na lang kami dito next time na lang kami. Ano, papasok pag ano. Tour guide yata yun. Bakit dito tayo? Ay, wag. Dito tayo. Ano, sa susunod na bumalik tayo dito ko yung loloobin. Parang gusto ko mag-ganyan. <laughs> Tignan nyo, tignan nyo. Tignan mo, pakita mo.
Hindi ah.
Diba? Parang gusto ko mag-ganyan. Ang ganda ng damit nila, no. Gusto kaya yung kainan.
Dapat dito entrance eh, no? Meron dito dalawang gwardiya. Ito yung dalawang gwardiya.
Ipita mo isa.
<laughs> Malamang ano to, hot pot. Maraming pwedeng mabilan dito. Tara, pasok tayo dito. Hotel pala yan, di. Halika na. Ayun, gutom na kami ni Tito. Meron kami hotdog. <laughs> Gutom na. Hmm? Hmm. Punta na kami Taikoo Li. Para magkumain ng street food <laughs> doon. Hop. Malutong. Ba't hinahawakan mo? Dumi. May tinda ni nanay. Bali, 5 kwai ang isa. 5 renminbi. Ah. Hindi ko alam kung ano itong isa pero anong tinda niya. Hotdog. <laughs> Babalik kami nung isa pang tinda ni nanay. May lamang black rice. Hindi, ano pala, munggo. Munggo pala to. Hindi ko alam kung matamis to. Pero, baka matamis to. Alam. May ganito tayo lasa sa atin. Ah, may tinapay tayong ganito pala sa atin. No?
Ha?
Pandimunggo.
Ha?
Pandimunggo.
Pandimunggo.
Yung pandikoko eh.
Ano kaya yung isa?
Hindi mo rin isa.
Munggo, munggo. Maganda sa ano sa atin.
Yung isa parang ukoy. <clears throat>
Bakit yung maanghang? Suwa. Suwa. <laughs>
Tama na. Kaya ulit.
Nandito kami ngayon sa subway para pumunta sa Taikoo Li. Taikoo Li. Ah, ito yung bintana nila ate. Ano? Ay, dito tayo.
Panda.
Nandito yung panda. Dito tayo. Ayan. <laughs> Dito pala siya pinapalabas. Cute, cute naman. Happy birthday! Charot. <laughs> Galing kami doon. Kanina. Ngayon, gapok makakainan. Ay, nakita ko ito. Baboy. Ayan. Yan po. Paborito. Maghanap ako ng power bank kasi lobat na ako. Mahal kasi nito. Kailangan may deposit. Ayun. Pag di na ako nakapag-vlog. Ay, wala kami nahanap na charger. <laughs> Kami sa ano. Yung may mga street food. Ayun.
Tapos, nakakita si Tito ng ano, chicken ko daw yung chicken. Asa yung chicken ko? Ayun. Ano yung chicken na yun? <laughs> Bobos chicken.
Kami ang haba nito yung
Pero hindi chicken yung tinda niya.
Ito yung kainan ito, ang haba nito eh. Ayun. Tignan mo sa charger oh.
Ito pa, ang dami pang kainan dito. Oh, dami pang kainan dito. Ayun.
Ayun yung clear soup po ay.
Meron silang halo-halo. Ayan, halo-halo nila. Oh. Mukhang masarap. <laughs> Dito nga pala kami, natagpuan namin si Chinglong. <laughs> Si Chinglong. Pala ko ang basa dyan, pero ito yung matagal na namin hinahanap dito sa Chengdu. Dito lang pala namin makikita sa Taikuli. Tapos, Idian yan. Maya-maya punta na kami sa TXT. Baka di na ako makapag-vlog kasi lobat na talaga. <laughs> Ang ganda ng ano, anong ganda oh. <laughs> Ayan, nandito na kami sa TXT. Kakarating lang namin. Nakaset pa sila ate. Buti umabot yung battery ko sa ano, sa pagtataxi namin kasi ito pinambabayad namin yung cellphone. Ay, cellphone. Ibig sabihin, parang GCash, ganun. Tapos, ayun, 11% siya ngayon. Buti umabot. Kain na kami ni Tito! Ito pagkain namin. Ay, may tulo. <laughs> Ano, mushroom soup, fries, chicken wings, tsaka Caesar salad. Yun lang. Tsaka may ano pala ko, honey citron tea.
You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. Raise me up more than I can be. You raise me up more than I can be.
Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
One more time.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy, happy birthday! Many more birthdays to come.
Wow.
Thank you!
Thank you.
<laughs> Ay, gumulong yung ice cream.
Wait, wait.
<laughs> Ay, sarap.
Akin yung ice cream, walang tano yan.
Ay, masarap to, oh.
Birthday mo lang ngayon.
Xie.
Thank you.
Ayan, nakaalis na kami. Tapos na kami kumain. Tapos, ano na sila ate. Andito na sila ate. Punta kami ng Grand Bay Hotel para puntahan sila Ate Reg, tsaka si Kuya Dari. So, yun.
Birthday to you. Asawa ko. Happy birthday to you.
<laughs>
Asawa ko. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Asawa ko, asawa ko, asawa ko. Oh, oh. Happy birthday. 5, 4, 3, 2,
Punta kami ng doon sa taas. <laughs>
Take a left.
1. Vlog mo yung ano.
In 300 meters, at the traffic light, take a left.
Ay, pala. Taas pala. <laughs> Andito na kami sa Grand Bay Hotel. Ayun. Oops.
Saan sila?
Ayan, bali ito siya. Ayun, nung pumasok. Tapos, yan. Grand Bay Hotel. Punta na sila ate doon sa 37th floor. Taas. Ayun, nag-snow. Ano, siya yung nagsabi sa akin na nag-snow dito sa Shangri-La nung araw yun. Tapos, syempre, nasa tuktok sila. Kaya, pagbagsak sa amin, ay tubig na. <laughs> Wala na siya. Yeah. Fireworks yata ito. Ang cute nga ng dragon nila dito. Ayan. Iba't ibang klase. Pero ito mukhang langgam. <laughs> Charot. <laughs> Charot lang. Ang cute. Oh. Diba? Yan. Ganda ng tree. Ay.
<laughs> Sisye. <laughs> Dito na kami sa loob. Saan yung asawa ko? Ha? May sinend na picture si ate. Ang ganda nito. So, tara. Mag-elevator na tayo. <laughs> 37th floor. Yan. 25, 26, 26. Ang bilis, di ba? Na may pressure na. 34. Ayan na. 37. Ayan. Ay, ayun yung mga artista. <laughs> Ayun. Halika na. Ano to? Italian floor yata. Ano to? Ay! Naka-video rin pala sila. <laughs> Anniversary naman nila ate. Ay, thank you po. <laughs> Ito nga pala yung toilet dito sa 37th floor. Ay na naman siya. Nagbukas na naman ang kanya. May sensor kasi yun. Hi! Ayan. Iyon muna tayo. Nag-automatic yung bukas. Parang mas maganda na pag nasa unahan na. <laughs>
Ako naman nagtatagay.
Nandito pa rin kami sa Grand Bay. Mga ano na, 11:20 na.
O malapit na maubos yun.
Mga mamaya pa kami uwi.
Wala, okay lang mamaya.
Tapos na birthday ka na.
Maliliit lang kasi ito. Ano ito? Hindi ito.
Wala, hindi ko na vlog yung barbecue na.
Akin na ba ito? Akin na ba ito?
Pero may picture kami. Ang oras ay, ano oras na? Ay, naka-bedtime na to.
Kasi yung ano ko, guantes ko.
12:54 na.
Guantes ko.
Hahabol sa ko. Tama-tama, alauna.
Ano kaya yung ligpit nito? Paano kaya?
Ha?
Paano kaya ligpit nito?
Okay na siya na.
Uwi na kami. Bye-bye!
Ito nga pala yung sinalubong naman ng birthday ko ni Tito nung 12 a.m. ng Feb 7. Yun.
Ang tagalan eh.
Yan. Ang ganda ng lusis dito. Ang tagal maubos. Ayan.
Ayaw.
Tapos, ito naman yung nagsindi ako ng 7 na lusis. 7 kasi 7 is my lucky number. <laughs>
<laughs>
Yan. 7 na lusis. Since magchi-Chinese New Year, uso ang paputok ngayon dito.
Yay!
Kaya madaling bumili ng ganyan.
Ganda.
So, ayun nga.
Yan na.
Bye-bye!